Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagbanta si Robby Tarroza laban kay Senator Jinggoy Estrada na ilalabas ang double life ng senador. Umuugong ngayon sa social media ang maanghang na banat ni Robby Tarroza laban kay Senator Jinggoy Estrada matapos niyang mag-post sa Facebook ng serye ng explosive comments at revelations. Sa unang post, diretsahang sinabi ni Tarroza, “Jinggoy, mag-resign ka na, kundi I will be forced to tell the country about your double life. You are one of the reasons ba't kami naghiwalay. I have all the receipts, dear. Try me. Pareho lang kayo ng ex ko, baboy.” Hindi pa doon natapos si Tarroza. Sa comment section, nagpatuloy ang kanyang paninita at pasabog. Nang tanungin siya ng isang netizen, “Federation member?” Sinagot ito ni Robby ng “leader behind closed doors in a basement” na lalo pang nagpasiklab ng usapan. May netizens namang nagbabala na maaaring libelous ang mga pahayag ni Tarroza, pero iginiit niya na may hawak siyang resibo at may mga taong pwedeng magtestigo sa sinasabi niya. “I have receipts po, pati si Joed magtestigo kung paano sila nagkakantutan habang nangangampanya dati for F P J." Makikita rin sa palitan nila ng isang netizen kung saan tinukoy pa ni Robby na dapat sana'y naisip ni Jinggoy ang pamilya niya bago umano mangyari ang kanyang mga paratang. Bago lumandi sa iba, sana naisip niya pamilya niya, diba? Baboy siya, naninira pa ng tahanan. Maraming netizens ang napa-comment ng O M G, libel yan, at wawa naman may family yung mga bata. May mga natawa, may nabigla, at may nagtanong kung sino nga ba ang inagaw. Sa ngayon ay wala pang opisyal na pahayag mula kay Senator Jinggoy Estrada tungkol sa matitinding akusasyon ni Tarroza. Si Robby Tarroza ay isang U S-based concert producer at former matinee idol na may twenty years relasyon sa dati niyang boyfriend na si That's Entertainment star na si Joed Serrano. Tanong ng bayan, may ilalabas nga bang ebidensya si Robby Tarroza o isa lang itong mainit na social media rant na mauuwi sa libel case?